So yun mga boss, so gusto mo bang matuto kung paano yung tamang pag-apply ng skim coat natin? So pwes, panoodin mo ang video na to at syempre, huwag mong kalimutan mga bossing na mag-follow sa ating Facebook page JULYEMZ at syempre, pasubscribe na rin ang ating YouTube channel JULYEMZ. So bali sa video natin na to mga bossing, napakasimple lang na ituturo natin. Share ko lang sa inyo kung paano yung tamang stroke ng pag-apply ng skim coat. Kasi marami akong nakikita, napapanood sa mga reels, Facebook, sa mga videos na kung paano yung pag-apply nila ng skim coat. So although hindi naman natin sasabihin mali, pero syempre may mga feedback yung stroke, yung sa simpleng pagpahid mo ng skim coat, yung aakalain mo na okay yung pag-apply mo, yung pala hindi. So kaya nga kinakailangan malaman natin yung eksakto at tamang proseso kung paano yung tamang pag-apply ng skim coat, nang sa ganon, mas mabigyan mo ng mas mataas na quality yung trabaho mo. So kung paano, panoodin mo to. Yan, so bali, nakikita nyo mga bossing, meron na tayong first coat ng ating skim coat. So ngayon, mag-apply na tayo ng second coat natin. So bali, ang ginawa natin na stroke dito is pa-vertical, pababa. So pwede kayong humagod ng skim coat pataas. Pataas, pababa, pataas, pababa. So walang pabalagbag. So ngayon naman, pagdating sa second coat naman, dapat horizontal naman o pabalagbag. Nang sa ganon, makakuha tayo ng mas magandang quality ng skim coat. Kasi alam nyo, ang skim coat kasi, yung iba kasing nag-a-apply ng skim coat, lalo na yung may edad na, nasanay sila sa pag-apply na akala mo purong semento yung ginagamit nila. So pag nag-a-apply sila, ganito ang ginagawa nila. So yan, ganyan, ganon, ganyan, ganon, yan, yan, yan. Ganon. Ganon yung kalimitang nakikita kong diskarte ng pag-apply nila, which is mali yun mga boss. Kasi pag humagod tayo ng skim coat ng ganito, hindi nyo napapansin, mas dumadami yung mga bukol-bukol niyan or yung mga alon-alon kasi nga sa hindi tamang paghagod natin. Kasi minsan, pag ganyan ang hagod natin, hindi nyo napapansin, may hagod tayong manipis, may hagod na makapal. Alam nyo mga bossing, alam nyo yung pag tumingin kayo sa isang wall na may pintura na sinaga ng araw, anong napapansin ninyo dun sa wall, di ba? Pag tiningnan nyo, parang ang daming bako-bako, di ba? Yung parang natilas na balat, kumbaga sa tao, ang daming pantal-pantal, alon-alon. Ganun na nangyayari pag hindi tama yung application natin ng skim coat. So kaya naman dapat, lagi ko sinasabi, ultimo sa simpleng pag-apply ng skim coat, alam natin yung tama. Okay? Kaya nga sabi ko, horizontal and vertical lang.
So, balang ginagawa ko, pag tapos na yung aking vertical, horizontal, lalagyan nyo lang na ganyan, hagod kayo, ipondo nyo yung skim coat dito, balik, baba, pababa ng pababa yan mga boss. Tapos pwede nyo padaanan ulit para mas kuminis. Yan. Titingnan nyo yung mga resulte ng skim coat kasi yung skim coat natin may mga resulte din yan or yung mga dugsungan. So kinakailangan mawala yon. So para pag nagliha tayo, hindi masyadong matrabaho, no? So ganon yung technique natin. So ngayon naman, kinakailangan 2 coats lang tayo mga boss ha. Pagkatapos ng ating vertical, horizontal naman. So ganun lang kabilis yung ating application. Tapos paghahagod kayo ng skim coat, kinakailangan mahaba ang hagod. Huwag yung ganito. Huwag yung ganyan. Huwag yung gano'n. Kinakailangan mahaba yung hagod. Parang katulad nito. Pag humagod tayo ng skim coat, naglagay tayo ng skim coat na ganyan, mahaba. Ganon. Tapos ibabalik nyo ulit. Mahaba ulit ang hagod. Yan. Pag nalaman nyo yung ganitong technique, so bukod sa nakagawa na kayo ng quality na trabaho, mabilis pa yung ating application ng skim coat. So ganun lang kabilis mga boss. Yan. Isa pa, huwag kayong gagamit ng mga paleta pagdating sa mga wall, yung malalapad. Pwede kayong gumamit ng paleta sa mga kantuhan. Pagdating naman sa mga wall na malalapad, kinakailangan, pinakamaliit na gagamitin nyo is scraper. Malapad din yun. Mga 8 inches to 10 inches. And then, rodelang bakal or yung mas mahaba pa. Mas mahaba, mas maganda.